Saya ni Miss Cory kagabi sa Thanksgiving party ng KimPau. Matagumpay ang first ever movie nila, full support talaga sa dalawa. Halatang halata naman, love na love ng mga boses. Pansin niyo ba, laging present sina Carlo Katigbak, Ms. Cory Vidanes at syempre pati si Direk Lauren. Tuwing may ganap ang dalawa, support kung support, alagang-alaga nila ang dalawang ito. Nabanggit nga noon ni Sir Carlo Katigbak na nagbakasyon pa noong holiday. Walang fan service, sariling desisyon ng couple. KimPau-natic sila. Hindi nga natin alam, inilalaban yan sa mga tumutuligsa sa kanila. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ilalaban at ilalaban ng management ang KimPau. Naalala niyo ba noong malapit na ang showing nila? Nasangkot pa si Kim Chiu sa deserve issue na yan. Nandiyan ang management at si Paulo sa kabila ng panghusga sa aktres. Nagkaroon pa ng pambabastos sa kanya. Tingnan niyo naman ang kinita ng first ever movie nila. Sobrang successful o matagumpay. Marami man ang naninira o nanira at gumawa ng maraming kwento, nakakakilabot ang pagtindig ng mga fans. Umabot sa 1.5 billion ang gross, talagang kahit ibinababa ka ng iba, Diyos ang gagawa ng paraan para itaas ka. Basta mabuti kang tao at walang natatapakan. We are so proud of you, KimPau. Lahat kami ay patuloy na susubaybay at susuporta sa abot ng aming makakaya. Anong sa inyo rito?